Hi everybody! Ito, pauwi na ako. Tapos naisip ko mag gumawa ng vlog tungkol sa kagat ng daga. Ano ba yung dapat gawin kapag nakagat ka ng daga? So, unang-una, kapag nakagat ka ng daga, hugasan mo ng uh, sabon at tubig. Tapos, sabunin mabuti. Okay? Tapos, banlawan. Tapos, lagyan mo agad ng antiseptic. I recommend uh, povidone iodine or betadine. No? Tapos, pumunta kayo sa pinagkakatiwalaan ninyong doktor para maresetahan kayo ng oral antibiotic. Ito yung mga karaniwan na ginagawa kapag nakagat ng daga. Una, humihingi sila sa, sa amin mga doktor ng anti-rabies. Hindi nga kasi kailangan ng anti-rabies ng mga taong nakagat ng daga dahil wala naman rabies ang daga. Um, tapos usually pupunta sa amin yung pasyente na sinasabi nila pinapadugo daw nila yung sugat nila. Mukhang hindi naman na kailangan paduguin, basta linisan na ng sabon at tubig. Tapos yung iba nilalagyan nila ng bawang. Huwag nyo na lagyan ng bawang kasi lalo lang may infection yung sugat. Tapos, uh, yung iba naman para daw kung masyadong madugo, nilalagyan din nila ng kung ano-anong dahon, no? Para daw mag-ampat yung dugo. So, hindi naman na kailangan yun. Kasi instead na makatulong sa sugat, baka lalo pang ma-infection yung sugat. Tapos, para siguro maiwasan yung makagat ng daga, panatilihing malinis yung bahay at tignan yung bahay kung may mga butas or mga pupwedeng daanan yung daga, no? Kailangan yung takpan. Kasi baka mamaya hindi lang infection sa sugat o maleptospirosis pa yung mga family members, no? And then, uh, ina-advise ko palagi yung mga pasyente ko na magpa-tetanus toxoid injection. Hindi naman kailangan ng anti-rabies vaccine ng mga nakagat ng daga. Yung tetanus toxoid injection, depende kung ilan yung kailangan ibigay eh. Pag wala pa talagang bakuna ng tetanus uh, toxoid yung pasyente, kailangan tatlong uh, beses siya bibigyan ng tetanus toxoid na tagwa one month apart. Uh, tapos, kailangan doon sa first dose, sasamahan din ng A T S. Yung A T S, yun yung madali ang panlaban sa tetano, no? Um, binibigay siya within twenty-four hours. Yun na mismo yung antibody panlaban sa tetano. Pero, panandalian lamang din kasi ang epekto nun. So, hanggat hindi pa umiepekto yung tetanus toxoid, kailangan talaga siya mabigay. Best given within the first twenty-four hours pagka-sustain nung uh, kagat nung daga.
Tapos, kapag naman yung pasyente, eh, nabakunahan na ng tetanus toxoid, pero, ah, mahigit limang taon na yung nakaraan, kailangan pa rin ng tetanus toxoid. At least booster, one dose lang. Pero kapag wala pang, ah, limang taon yung bakuna niya sa tetanus toxoid, pwede naman na na hindi bigyan yung pasyente. So, yun lang. Kung gusto niyo magpa-online consultation sa akin kay Doctor Almario, please register sa medify dot com. Yun yung aking online platform na ginagamit for online consultation. You could download the app, Medifi, M E D I F I, or you could just go to medify dot com. Then you have to register as a patient and then look for me, Doctor Marian P. Almario. Bye!